So ngayon kung makikita mo, pinaalis yung mga taong nakaharang sa labas dahil nahirapan po sila ilabas yung mga biktima.
Delikado na po ang kalagayan natin. Itong Army Major na ito, tunog ng kanyang salita, na iba na itong B B M. Kaya
Bago ko napanood ang video ng dating general, limang araw bago naganap ang pag-atake sa Marawi. Ulitin ko, hindi ko sinabing konektado yung mga kaganapan ngayon sa peace talk. Ito ay isang reaction lamang. Good morning mga kaakibat! Welcome back sa panibago nating video kung saan reactionan lang po natin yung pag-atake kahapon doon sa M S U o Marawi State University. Kumpirmado na na labing isa na patay at may mga sugatan na ginagamot sa kasalukuyan. Ang nangyaring pag-atake ay naganap kahapon, December three, alas siyete ng umaga na itinaon pa sa isang Sunday worship mass. So ngayon, panoorin lang natin saglit ang pag-rescue ng ating men in uniform na nasa loob mismo ng pinangyarihan. Let's go! So ngayon kung makikita mo, pinaalis yung mga taong nakaharang sa labas dahil nahirapan po sila ilabas yung mga biktima. So alam nyo po, so nakakalungkot po ang mga ganitong pangyayari dahil hindi po ito gawain ng mga normal na tao dahil mga halang lang po ang kaluluwa sa mga gumagawa ng mga ganitong pag-atake. Pangatlong biktima na yung inilabas nila ngayon kung saan na karga-karga nila at nilagay dito sa ambulansya.
So ngayon mga kaakibat, yung mga nakita nyong video, yun yung mga taong nirescue nila sa loob mismo ng gymnasium kung saan doon nga pinasabog yung bomba na itinaon nga sa isang misa. Ito ay isang reaction lamang kung saan ipakita ko lang sa inyo ang isang video ng dating general na dismayado ngayon sa mga nangyayari o mga naganap sa kasalukuyan. So ngayon, hindi ko sinabing konektado po yung mga kaganapan na nangyari sa pag-atake dito sa peace talk na sinabi ng isang general. Let's go, ituloy lang natin.
Wala na, nahulog na sa patibong ng komunista ang gobyernong ito. Okay, basahin ko yung joint statement.
So ngayon, pakinggan lang natin yung joint statement ng government at saka C P P N P A.
Cognizant of the serious socio-economic and environmental issues and the foreign security threats facing the country, the parties recognize the need to unite as a nation in order to urgently address these challenges and resolve the reasons for the armed conflict. The parties agree to a principled and peaceful resolution of the armed conflict. Resolving the roots of the armed conflict, ending the armed struggle, shall pave the way for the transformation of the C P P, N P A, N D F. The parties acknowledge the deep-rooted socio-economic and political grievances and agree to come up with a framework that sets the priorities for the peace negotiation with the aim of achieving the relevant socio-economic and political reforms towards a just and lasting peace. Such framework that will set the parameters for the final peace agreement shall be agreed upon both parties. Consequently, we envision and look forward to a country where a united people can live in peace and prosperity. Signed in Oslo, Norway, November twenty-third, twenty twenty-three. Government of the Republic of the Philippines, Antonio Lagdameo Junior, Special Assistant to the President, uh, National Democratic Front of the Philippines, Luis Jalandoni, witnessed by Royal Norwegian Government, Christina Le Ribiam, Special Representative to the Philippines. Yan po, may Natanggap akong similar uh, message galing sa aking puting ahas. Yung sinasabi ng puting ahas na sa Okada Resort Hotel noong November eighteen, nag-meeting si Speaker Romualdez at ang mga top communist leaders Satur Ocampo, Teddy Casino, Liza Masa, at may isa pa. At ang pinag-usapan yung proposal ng C P P N D F for uh, resumption of peace talks. According to the report, yung puting ahas, positive ang response ni Speaker Romualdez.
So ngayon ulitin lang natin ang sinabi ni General. Malinaw po yung sinabi niya na si House Speaker Romualdez ang kasama sa pakipag-meeting sa mga makakaliwang grupo sa Okada na para iparating sa Pangulo.
According to the report, yung puting ahas, positive ang response ni Speaker Romualdez at ire-recommend niya sa Pangulo. Yun ang report na natanggap ko, na i-vlog ko na ito. Ngayon, ito na, November twenty-three,
Alam mo, ang isa sa nabalitaan ko dito na ang demand nga ng mga ginayupak na ito ay pakawalan yung mga kasamahan nila na nakulong sa kasalukuyan. So labing walong daan. So take note, labing walong daan yung nakakulong ngayon na mga miyembro ng C P P N P A. So ngayon, ituloy lang natin.
nagkasundo na ang dalawang parties na i-resume na nila ang peace negotiation. On paper, maganda po ang sinasabi. Wala pong masama sa binasa kong mga statement. Napakaganda.
So ibig sabihin, bago lang. So November twenty-three, twenty twenty-three. So siguro mga two weeks pa lang, tama ho ba? So biruin mo, two weeks pa lang yung pag-uusap, tapos ngayon nga biglang may naganap na pag-atake. So ulitin ko, hindi ko po sinabing konektado po yung pag-atake sa Marawi at dito sa peace talk na sinasabi ng mga C P P N P A at dito sa government side. So di ko alam kung sino pong uh, author dito sa pakipag-usap dito sa mga ginayupak na ito, kung bakit binigyan pa nila ng pagkakataon.
But these are all deception. Halos sa lahat ng naging presidente, mayroong ganitong peace negotiation, including panahon ni Tatay Digong. Ang pinakamaluwag na na accommodation sa mga communist panahon ni Tatay Digong dahil nagbigay pa siya ng apat na cabinet position sa mga communist. Tapos grabe ang peace negotiation. Umasa po si P R R D na magkakaroon ng just and lasting peace. Anong nangyari? Wala. Habang nagpi-peace negotiation, sige namang ambush ang mga N P A sa ating mga men in uniform.
So tama yung sinabi ni General na apat na makakaliwang grupo yung na-point ni Pangulong Duterte para mapag-usapan ng maganda yung peace talk agreement dito sa C P P N P A. Pero anong ginawa nila? Habang tuloy-tuloy yung pakipag-usap ng government, so panahon ito ni Pangulong Rodrigo Duterte, habang patuloy yung pakipag-negotiation nila, ito namang makakaliwang grupo o N P A ay gumawa naman ng hakbang kung saan umatake, ambush dito, ambush doon, na ang dami ngang namatay na mga sundalo. Kaya dito, nagalit si P R R D sa pinagagawa nila. So kinansel ang agreement na gustong mangyari ni P R R D. So pakinggan, ituloy lang natin.
Kaya Galit na galit si P R R D kaya tinigil niya ang uh, peace negotiation, tapos nag-declare na pulbusin o tapusin na ang communist armed conflict, kaya natao nasimulan ang N T F L C A C.
So ang ginawa nga niya doon, nakafocus si Pangulong Duterte na i-implement yung N T F L C A C na kung makikita mo nga sa mga YouTube o kahit saang platform ngayon, nandoon yung ginawa ni Pangulong Duterte na magpagawa ng mga access sa mga kabaranggayan, sa kabundukan para hindi makapenetrate yung mga ginayupak na ito.
Sa right approach, tuloy-tuloy ang military police operation na ngayon napaka-successful, maganda ang resulta. Dito naman sa left hand approach, yung development side, ang N T F L C A C, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng development sa mga depressed areas at napakaganda po ang resulta. Magre-rearm, mag-refurbish.
So tama naman yung sinabi ni Gerald na napakaganda po ng approach ni Pangulong Duterte dahil tuloy-tuloy nga ang development sa kanayunan, lalong-lalo na sa mga depressed area.
Kaya nakakapanghinayang. Maalala ko nung mga debates, I think S M N I debate, tinanong itong candidate na B B M kung uh, papayag ba siya resumption ng peace talk. Paano mo ma-end ang local communist armed conflict kung magkaroon ng peace talk? Lalong magpapalakas siya. Kaya ito patibong.
So, so ayan. Bago ko napanood ang video ng dating general, limang araw bago naganap ang pag-atake sa Marawi. Ulitin ko, hindi ko sinabing konektado yung mga kaganapan ngayon sa peace talk. Ito ay isang reaction lamang. At kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe para ma-update pa kayo sa aking mga susunod na video. Maraming salamat.